Up everybody! Kumusta kayong lahat dyan? Kayo ba'y kumain na? Kasi ako kakain na, samahan niyo ako sa aking pagkain ha. Today ay magkakamay ako kasi nga masarap ang ulam ko guys. Mayroon akong tuyo. Mayroon akong ampalaya. Mayroon akong radish salad. Tsaka mayroon akong suka na may sili. So ayan. Samahan niyo ako magmukbang. <laughs> Mukbang ba tawag nito? Kainan na. Kain na tayo. I thank you Lord sa food. Kain na rin kayo dyan ha. Mmm. Kanin pa lang ang sarap. Para siyang malagkit. Kanin pa lang. Mmm. Ang sarap talaga. Nakain ba kayo ng pagkain mahirap, guys? Pagkain mahirap ito eh. Ika nga, mahirap. Pagkain mahirap pero masarap. Grabe. Sarap. Mmm. Masarap magkamay. Pag nandito ang mga amo, hindi tayo pwede magkamay. Sasabihin, ew, kadiri yan. Para kang ano, sasabihin, para kang itik. Pag kumain, nagkakamay. Sabi ba naman ng boss kong lalaki, wow, ba't ganyan kapag kumain? Sabi niya, marumi yung kamay. Sabi ko, hindi, naghugas naman ako eh. May marumi daw. Mmm. Sarap. Tuyo guys, dala ko pa to galing Pinas. Buti hindi nasira. Alam mo ano to. Mm, magto two years na dito sa ano ko. Dito sa ref. Magto two years na siya. Mmm. Ulo pa lang ng tuyo guys, ang sarap.
Tapos may suka na may sili. Mmm, yummy. Yummy talaga. Mas masarap pa talaga ito sa uyab, sa boyfriend. Walang binatbat. Walang binatbat ang boyfriend nito. Mmm. Maanghang na maasim yung suka. Grabe ang sarap. Tapos yung kanin niya guys, medyo malagkit. Tapos tama yung pagkasayang ba, hindi siya, hindi siya matigas. Mmm. Grabe. Ang sarap din ng radish guys. Grabe. Ganito lang kasimple guys, buhay na ako. Kung mayroong gusto mag-ampon sa akin dyan, huwag kayo matakot kasi hindi ako maarte sa pagkain. Mm. Parang mabitin ako sa kanin.
Isang pirasong tuyo guys, hindi ko kayang ubusin. Ubus ng kanin. Mm. Guys, magdagdag talaga akong kanin. Kulang talaga. Grabe, kulang. Hindi guys, oh. Mm. Kaya ko magdagdag. Sorry, sorry na lang. Sorry na lang. <clears throat> Naku, kunti na lang kanin ko mamayang gabi. Pero hayaan mo na, gabi naman. Kahit kunti lang kanin sa gabi. Or maybe, hindi na ako kakain ng dinner. Ganun lang yon. At least ngayon, busog. Diba? Kuha muna natin tubig. Tsaka iniinom ko pala guys.
Ino- iniinom ko rin pala guys, laging warm water. Yes. Hindi ako nainom ng malamig or drinks. Hindi ako nainom. Kailangan warm water palagi. Kahit summer pa yan, warm water pa rin nainom ko. Ayan. Oh, mukhang naparami naman yung kanin. <laughs> My God, naparami yata yung dagdag ko guys. Mm. Ang sarap talaga guys. Alam nyo guys, pag umuwi ako ng Pinas, ganitong klaseng mga pagkain yung mga hinahanap ko, yung mga talbos, mga steam na talbos, tapos steam na okra, tapos inihaw na talong, ayun. Tapos nandoon yung tahong, nandoon yung crabs, nandoon yung shell, yung aninikad, yun, masarap yun. Tapos mayroong bagoong, naku, ang sarap. Hindi ko hinahanap yung mga karne, hindi ko nahanap yan sa Pinas. Tapos ano guys, isa pa, adobong paa ng manok. Ang sarap nun. Pagka hindi na tag-ulan, magtutuyo ako dito, magagawa ko ng tuyo. Bilad ko sa labas. Ganito lang, mag-isa kumain. Pag O F W, mag-isa kumain, mag-isa matulog. Ganon. Kaya maswerte yung mga nasa Pinas. Kasama ang pamilya. Mm.
Alam nyo guys, hindi ako masyado matakaw sa ulam. Matakaw ako sa kanin. Kaya nga, minsan natatakot ako. Sabi ko, my God, hindi maganda ang maraming kanin. Kaya minsan sa gabi hindi na ako nag-dinner. Mm. Pagbusog pala, nakakapanghina, no? Tapos masarap na ito pagkatapos kumain, matulog. Naku, manaba ka talaga. Pagkatapos kumain, matulog. Tapos pagkagising, kumain ulit. My gosh! Tapos, ang trabaho mo lang matulog, kumain. Tapos nakaupo ka lang palagi. My gosh, tataba ka talaga. May try nga yan. Pag ako nakauwi, tulog, kain, upo. Kaso lang, baka lalaki ang bilbil ko pagka ganyan. Alam niyo kasi guys, yung tao na panay upo, yun ang nakakalaki ng tiyan. Sabi nga, pag kumain ka daw, tumayo ka muna ng mga thirty minutes bago ka umupo. Ipag wala kang trabaho sa Pinas, ang sarap ng buhay, ano? Kain, tulog, upo. Tapos tamad tumayo. Lalaki talaga bilbil. <coughs> So, ayan guys, ikat ko na lang ang aking video kasi ayan, mahaba na. Sobra na yung time ko. So, ikakat ko na lang yung aking video. Kahit hindi pa ako tapos kumain, pero tapusin ko talaga to. Ayan. Maraming salamat sa inyo lahat. Thank you for watching. Shout out nga pala sa Team Kapamilya. Shout out sa aking mga ka-friendship dyan. Sa aking mga bagong friends. Shout out nga pala sa inyo. Sa mga nagtitiwala naman sa akin. Ayan.
So, yun lang yun. Maraming salamat. Bye-bye!
I know gold is not in her. She's a diamond.